Hi guys! <laughs> Nandito na kami sa, sa aming <laughs> bayan.
Hello!
Hi!
Dalawang payong, dalawang dahon saging.
Dalawang payong, dalawang dahon ng saging.
Oh, puro
Hello!
pasikapin niyo yung ano, first time nakarating ng Quezon.
Pakita din nag-viral, tingnan mo ka! <laughs>
Yung namit ko, albularyo yan.
Albularyo na to.
<laughs> Maggagamot yan.
Si Mang Kepeng na ako. Ayan o, oh, ha? Grabe, ang ulan.
Oh, kuhaan mo sila, kuhaan mo sila.
Ayan, first time nakarating ng Quezon.
Wow!
Hmm.
Nakapagpandong ng dahon ng saging. <laughs> Kumusta ang Quezon, ha?
Ay, masaya. Ako wala akong masabi.
Di ba insan masayang alaala?
Maganda.
<laughs> Uh, ganito po sa amin, tingnan nyo ang tsura.
Maganda.
Maganda, nakasakay kasi siya ng kabayo.
Ay, hindi ko pala mabak yung cam. Ganito na lang. <laughs> Ang nakauwi ng Quezon, nagpandong ng dahon ng saging.
Ano sa likod natin?
Ah, sila ano, sila Ate Grace.
Yung payong ko na kaya si Grace pa rin.
<laughs>
Kala ko nandun na.
Ayan na po sila.
Hello!
Kumusta? Ang maulan na araw.
Maulan na.
<laughs> Maulan na araw.
Ano daw?
Maulan. Ay, ano daw?
Sabi, sabi.
Maulan na araw.
Ang maulan na araw.
Pati ako nalito na. Maulan na araw.
Sakit na po ng paa namin.
<laughs> Mga first time nakarating ng Quezon, inulan.
Nagkakadulas-dulas na.
Oh no. Basa na ang mga bebe.
Ng ano ko ah.
Basa na.
Ganito magputol ng
<laughs> Yung first time ka nakarating ng Quezon.
ganito magputol ng walang ano ha?
Ay, po.
Walang kutsilyo. Bibig. Ganyan lang oh, may pando na oh.
Nakauwi ka lang ng Quezon, nagiging unggoy ka na.
Pag-uwi lang ng Quezon na unggoy na.
<laughs> Ata.
Oh.
Patayuin mo. Patayuin mo. <laughs> Ha?
Yung tuyo? Bakit may payong naman?
Makakapagsabay tayo sa isang landas.
Oo, oh, ganito lang naman ang daan. Hawakan mo nga, abot ko pa. Ano? Sunduin mo ako. Paghatid, pagdating mo dun sa tuyo, balik ka ha.
<laughs> Balikan.
Ang galing, marunong patakbo ng kabayo.
Uh, oh, ano nangyari kay Uman? Ba't naglakad?
Sino?